Oh, pala ka rin. Hello, kita. Hello. Ayan na sila. Akado. Ayan, umahakbang na. Layo naman kayo. Lapit nyo sa akin eh. Oh, lakad, lakad. Oh, isang tingin naman dito, Daddy Lou. Bigyali ka dito. Come here, baby. Come here. Jamie, Jamie. Come here, JB. Get your chocolates. Come. Look naman dito, darling. Di makita. Dito mo naka... Tingin ako sa bata, eh. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Ah! Ah! Oh. oh, oh. Yan. Oh, Kellis> oh, si Kuya Allen naman. Kuya Allen, mag-thank you ka, kid. Tita Judith, bilis, mawawala na ito. Sasatid oh, Sabi mo, dali, thank you na sa chocolates, malapit na mawala na. Oy, mag-thank you kayo. Bilis na. Ano ba yan? Sabi mo lang, thank you eh. Ang tanda mo na, wala ka pang masabi. Terima kasih, thank you. Ay, thank you. Po. Thank you. Thank you. Saya jumpa lagi. Hai selamat. Congratulations. Give pun yang ke Justin Joy. Aiyah. isa Selamat selamat. Naklah. <laughs> Hahaha. <laughs> Hahaha. Hai nakah. Very good kau lahat David! David! Ah! Ano? Ah! <laughs> Malabas na yung kulot ng buhok kaya, no? Oh. <laughs> Ang itim. <laughs> Ang itim ng buhok mo, Ling. Hindi ka pa maputin buhok. Very good. Oh! One more shot! Yan na, lumalakad na eh. Oh! Kahit nakalabas yung sandal yun. Oh, dali! Oh, one, two, Kunan mo nga ako nang masama ako sa picture Kahit na ganyan buho ko Pa-picture po ba? Ano na pa-picture dito ba? Hi! Good morning! Good morning! Kamusta na? Kawi-kawi ka kaya tita Judy? Good morning! Good morning! Bebe good morning DJ Congratulations Justin Joy Happy birthday kuya Jadue <laughs> Bebe I <laughs> <Ayaw> na Grabe <laughs> ko naman nabibing bata <laughs> 'no Sorry sorry, sorry.